Hello guys! Good afternoon! Ayan, magluluto tayo ngayon ng law-oy. And nilagyan ko na ng sibuyas, luya, kamatis. Ayan guys, oh, maghagpat na taog malunggay o kamunggay yan guys. So maraming malunggay yan hagpato nato ngayon guys. At yung mga gikusi-kusing isda nga tulingan. Sinugbang tulingan yan guys. Yung na isubak, isahog o isubak. So ready na natin ang malunggay guys. Hagpat-hagpat lang tayo guys. Ayan. So napakadami niyan. So kailangan tanggalin natin yung parang mga stem-stem na matitigas. Ayan guys, ilagay na natin yung mga gikusi-kusing mga kuan, isda na tulingan. Yung subak natin, lagay na natin. Ayan, so pakuluin natin para maglasa yung tubig. At lagyan natin ng panimpla. Ayan. So ayan na, ilalagay na natin yung mga matitigas na gulay. Unahin natin. Parang sahog ng pakbet yata ito guys eh. Basta sari-saring gulay yung aming law-oy. So ayan na, nailagay na namin yung mga may kalabasa dyan, may sayote, may okra. Ayan. Ang sarap ng law-oy namin guys kasi sari-sari yung gulay. Ayan, kumulo na. Sarap ng sabaw guys. Tamang-tama. Maulan ang panahon. Higop tayo ngayon. Ayan. Napakasarap at napakakulay ng kulay ng ating law-oy. Pag law-oy guys, hindi yan ginigisa ha. O yan, nilagay na natin yung malunggay, yung pinakahuli. Ang law-oy ay hindi ginigisa. Niluluto lang siya sa tubig, pakukuluan. Ganyan ang law-oy. At kahit anong gulay pwede. Ganyan ang law-oy. Sarap diba guys? Oh? Natatakam na ba kayo?
Okay. Thank you for watching guys. God bless.